Nako, charge mo na. Ano kaya to? Bawi. Ano yung puno ko? Ay, bawi! Hawa mo na dyan, ay! Kaya pala.
Yan guys. Naka isang atrasan din guys. Ito yung guys, oh, yung pasukan guys, oh. Masikip yung pasukan guys. Sikip dito, papasok dito. Ayan guys, oh, yung mga gilid guys, eh, kailangan yung mga gilid na to, mga ano to, higher, yung mga aircon, washing machine, yung ano, yung refrigerator. Yan, shout out dyan, guys, sir. Ano sir, atras pa konti sir? Ah? Hindi ko nga na ano eh, kung anong laman eh.
May sumunod pa sa inyong isa na?
Oo, meron pa.
Yan guys, kailangan talaga guys na tulad ito sa atin mga malalaki yung dala. Kahit matagal mag-atras, basta importante, safety. Kasi sa ating trabaho, hindi naman pagalingan to eh. Hanap buhay ang hanap natin. Hindi tayo nagmamayabang na magaling tayo umatras. Kita natin sa mga tao, kasamahan natin na galing-galing mo umatras. Paano naman yung magaling umatras? Mabilis ka umatras, tapos maka-damage ka naman. Diba? Basic ba? Mindset ba? Mindset. Importante, kahit na matagal, matagal mag-atras, importante, safety. O, wala kang ma-charge. Mahirap na puyat-puyat ka sa biyahe, tapos mapunta lang sa charge. Diba? Yun lang mga idol. Mga buddy, shout out sa inyo dyan lahat. Ingat kayo lagi sa biyahe.